Mga kapuso, lapsag nga nasapwan sa higad sang dalan sa Barangay Concepcion City Proper, padayon pa nga ginabulong sa ospital. Samtang isa pa gid ka lapsag nasapwan sa kilid sang suba sa Bago City. Si John Sala nakatutok.
Ginsaylo na sa ward sa Western Visayas Medical Center ang lapsag nga lalaki nga nasapwan sa higad sang dalan sa Barangay Concepcion City Proper kahapon.
Okay man ang kahimtangan sang bata. Only ang mga may sa panit ya, may mga puti-puti bala nga inagyan, maybe basi kagat sang subay kay ti balaan ta man nasubayan na ang bata.
Kung ma-discharge na sa ospital ang lapsag, magapabilin ini sa pag-inakop sang C S W D O. Magapangatubang naman sa reklamong ginikanan sini kung makilala na kag kung mapamatud-an nga ginhungod nilang pagbilin sang lapsag sa lugar.
Mapasakaan sang pa reklamo uh, nahanungod sa pagbayola sang uh, Article two seventy-six, no, sa abandonment of minor kag um, uh, R A eight five five two.
Gid-kaalarma naman sa otoridad ang insidente, ilabi na nga sang damlag lang, isa man ka fetus ang nasapwan sa Barangay Bonifacio, Tanza. Gani panawagan sang C S W D O sa mga may tuyo man maghimo sang kasubong nga akto.
Ang kabuhi sang tawo importante kag uh, uh, hindi manami gid kung amo na ginahimo niya hulog, ginabayaan ang bata.
Samtang sa Barangay Tabunan, Bago City, nasapwan man sa kilid sang subang ini nga lapsag nga lalaki. Mapatubog lang kung tani sang iya karbaw ang mangunguma sang nakit-an sini ang lapsag nga wala sang panapton kag ginakutot na sang subay. Gilayon sini nga ginkuha ang lapsag kag gindala sa barangay kag gintatap. Gin-turn over ng lapsag sa C S W D O kag nagpakig-angot ang L G U sa kapulisan agud matumod kung sino ang ginikanan sini.
God willing, mabutang ta siya kung diin gid siya na dapat ibutang.
Oo.
And uh, really praying that this baby will have a, a bright future.
Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.